So what's up sa inyo guys? Good morning. So meron na naman tayong vlog for today. Pupunta tayo ng Motul Drag Wars and susuporta tayo sa mga tropa natin. Syempre, alam nyo na who we're rooting for. Syempre, Honda Lab tayo dyan with our tuner builder, Joseph Stone. Kasama ko kayo, no? So sa mga malalayo na hindi makakapanood, sa mga hindi rin makakapanood ng live, sana magustuhan nyo tong ipapalabas natin. Titingin tayo ng mga kotse. Alam ko sa first day ngayon is Drag D, Sportsman, tsaka Hot Street, no? So titingnan natin kung sino yung mga makikilala natin doon ng mga tropa natin na kumakarera nung nasa Quezon City pa tayo. Pero more on this video, i-vlog natin yung mga masterpiece ni Joseph Stone of Honda Lab. So samahan nyo ako guys, tara!
Okay guys, so nandito na tayo sa kahabaan ng Capas. So kasama na naman natin Sir Jeremy, syempre.
Here we go again.
<laughs> So yung mga ibang tropa, dapat kasama kaso naging busy. So shoutout na lang sa inyo, balitaan na lang namin kayo. May live naman si Motul mamaya. And so ito guys, papunta na nga tayo, no? So mga galing sa bahay, 1 hour siguro yung biyahe natin. And balikan ko na lang kayo kapag nandun na tayo. Sabihan ko kayo kung magkano yung entrance, kung sino yung mga makikilala natin doon. Pero ang mga confirm natin, syempre si Sexy Love, for sure nandun yun. Si Sir Jeff Samson, syempre nandun yun. Tropang Honda Lab, syempre, yung susuportahan natin today, sigurado nandun yun. So magiging excited ako, magiging masaya tong event na to. It's been a while since nakapasok tayo ng Clark. Huling Motul natin was way back pa, prior pandemic pa, no? So lahat excited. Usually lahat ng malalakas nagtitipon-tipon talaga dito kasi may pot money, no? May cash prize yung first, second and third, no? So hindi naman natin ninanais na manalo, pero kung manalo, syempre bonus na yon. Ang goal nung tropang Honda ngayon or tropang Honda Lab ngayon is maorasan yung mga masterpiece ni Joseph, di ba? So sayang naman yung mga kinarga na kung hindi naman oorasan. Yun yung isa sa mga pilosopiya ni Professor Joseph Stone. And ano pa ba? Masaya lang guys, no? Mag-i-enjoyin lang, stress Reliever lang para sa ating mga siguro katulad natin mga car enthusiasts. And ano ba, kung ano pa yung mga pwede nating ilabas na kulit, no? Idadaan natin sa legal ngayon, di ba? Ikaw ba, Sir Jeremy, ano bang ine-expect mo ngayon? Na first time mo, di ba? First time mo ba magmamotor?
Yes, sir. Ano lang, experience lang kumbaga. First time kong makakita ng ganito, yung drag racing.
Experience? Ah, ng live, no, sir?
Oo, live kasi puro YouTube, YouTube lang eh.
<laughs> Kung pwedeng sumatgan kay Joseph mamaya, gusto mo bang sumakay, may experience?
<laughs> Yun lang. Pwede sir. Kung, oo.
Yan, try natin mamaya. Try din natin mamaya guys kung makaka-shotgun tayo, no? Para masama ko kayo. So, sit back lang kayo dyan. Sana tapusin nyo yung video na to. And kung hindi kayo makakapunta, sabi ko nga kanina, kung hindi kayo makakapunta sa Motul Race Wars, itong video na to ang magdadala sa inyo, no? So, balitaan ko na lang kayo guys. Drive muna tayo. Pag nandun na tayo sa loob, tsaka tayo mag-video ulit.
So ito na guys, nakarating na tayo. Nandito na tayo sa pila ngayon. Papasok. So whether online registration or hindi, dito tayo ngayon sa pila. Doon yung Clark, papasok. Diba? So waiting tayo.
So, nandito na tayo sa entrance ngayon guys. Nakapasok na tayo. Waiting na lang tayo ng parking and then registration nandun, no? So, ano nang feeling, Sir Jeremy? Nandito na tayo.
Perfect shifting. Sarap pakinggan.
<laughs> So, nandito na kami ngayon and syempre ito, eargasm na naman to para sa atin, mga katulad natin na mahihilig sa mga kotse-kotse, no?
<laughs>
So, pila pa rin hanggang dito, hanap ng parking and yung registration nandun, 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 dyan. So mamaya hingi na tayo ng tulong kay Sir Jeremy na siya na lang yung bababa para sa registration and then mag-ano na lang tayo, hanap tayo ng parking, no? Then paghanap natin ng parking, pupwestuhan kaagad natin ng maganda para may mapakita tayo sa inyo.
So nandito na tayo guys, no? Nakapasok na tayo. 200 pala for the ticket or entrance, then 200 pag magpapasok kayo ng kotse for spectator.
Yeah, it's the karting series. And congrats to those young drivers who are going to be representing the Philippines. They're going to be flying to Spain to represent the Philippine flag in the world of kart racing.
So ikot tayo ngayon. Tingnan natin yung mga tropa kung nandyan.
These are very young drivers.
Ikutan natin sila, hanapin natin sila, no?
Some of them well supported by Motul Philippines, Motul International.
Let's go! Masaya to guys. Medyo malaki yung price ngayon.
Much deserved. Thank you to Motul for supporting these young athletes in Philippine motorsports.
2.2 million, no? Total price. So kita nyo, andyan na sila.
And we now
And the international scene to represent the Philippines in the world of
Halo-halo ngayon. And may mga bago tayong paddock. Yung huling pumasyal tayo dito, wala pa sila eh.
Honda City, On
So, let's go. So ito yung isa sa mga entry natin guys sa Honda Lab, no? Meron tayong SOC dito kay Kyle, no? SOC. Na road test na to kanina guys. Umoras tayo na, ilan yung inoras natin kanina, sir?
15-2.
15-2, 15 high guys, no? Ito SOC. All out natin. Ito, isa to sa mga entry natin for Honda Lab. Then meron din tayo dito kay Doc naman, no? So, isa namang entry din natin for Honda Lab din. Nagre-ready lang sila, halos kakarating lang, hindi pa tapos. Or hindi pa siya nakaka-PS guys, no? So, tingnan natin kung ano naman yung orasin nito, pero so far, so good tayo.
Pinabot na dito.
Yun. Nandito tayo, shout out kay Sir Kyle, no? Oh, solid 15-1 run. Ayos, solid.
Chamba, chamba. Honda Lab, Honda Lab.
Honda Lab.
Honda Lab.
<laughs> Diba? So titingnan pa natin, sana makapwesto tayo mamaya, pero ang pinaka-importante is makauwi tayo ng safe.
Let's go. Yes.
Yes.
Let's go, Honda Lab.
Ito na yung doc na entry natin guys. <laughs> 14 sep. 14. Tangin ng soft yan, no? Kay Kyle yan. Ang consistent niya umoras ah. So ito na guys, tatakbo na yung doc natin, no? Dito tayo bandang starting line naman ngayon. Shout out sa ating tuner builder Joseph Stone. Shout out Lawrence. Kunwari nahihiya pa eh, no? On the lap. So guys, hanggang tatlo lang. So nakadalawa na tayo. Yung tuldok na yan, ibig sabihin, pangalawang run mo na to. So parang ito yung mga parang test run mo, time trial, nakadalawa, hanggang tatlo na tayo. So si Joseph ngayon guys, nagche-check ng hangin. Usually Sep, pag takbo, ilan yung hangin dapat?
5, 28.
25, 28.
Naka 35 siya ngayon, kaya pala puro wheel spin.
Kaya nag-wheel hop kanina.
Wheel spin.
Wheel spin. Ano ba yung pinagkaiba ng wheel hop na sinasabi tsaka wheel spin, Sep?
Yung wheel hub, masyadong kumakapit yung gulong. Tumatalbog-talbog na yung ano.
Ah, si wheel spin, yung normal.
Nakakaputol ng axle yun.
Susunod to. 26, ready?
Ready, ikot muna tayo kaya.
Ah, sorry, sorry.
Pakinig ba? Maingay, maingay.
Tangina, tining! Ang tining, grabe!
Sabi ko na kanina eh.
Hindi natin oras.
Wala pa.
Ilan, Dok?
16?
16-1.
Oo, 16-1.
Konti pa, Kevin! Isa pa! <laughs> Dito guys, may napansin tayo. Tesla. Panakbo from Restoration, no? Grabe to tumakbo kanina guys. Di ko lang na-videohan pero sobrang tindi. Gumuguhit. Dito nagdadatingan yung mga supercars, no? Meron tayong R35, Lamborghini, no? Lahat open for this one. So itong, alam ko to guys, itong mga supercars, alam ko Sunday pa sila pero parang free sila mag time trial sa ngayon. No, I'm not sure ha, pero ganun. So kahit sila hanggang tatlong time trial sila.
Ikaw ba yun? Di ba niyayaya pa kita na nagpa-event ako sa Tarlac?
Coming out the night at the speed of light, the hard and the strong can achieve the high, high, high.
Coming out the night at the speed of light. The hard and the strong can achieve the high.
So, pauwi na tayo guys. Pasensya na hindi tayo masyado nakapag-video kanina. Bukod sa nalobat tayo, siguro nag-enjoy na rin sa kakanood, no? Ganda ng mga laban, mapa hot street pa, no? Sportsman, novelty. Yun kasi yung mga nasa first day. Kung mapapansin nyo, inabot na tayo ng traffic palabas, pero pauwi na tayo. Pero may mga ipapakita naman ako sa inyo na, or may mga naipakita naman ako sa inyo na mga pictures, i-compile na lang natin, gawin na lang natin slideshow. So yung mga tropang Honda Love natin, naggrabe, naglabasan yung oras ng kotse. So, 15.2, yung doc natin, 14.5, di ba? May itatakbo pa sana. Pero not bad for a first timer yung rider natin for Doc. So, mag-i-improve pa, sabi ni Joseph, mag-i-improve pa. Marami tayong nakilala. Shout out kay Sir Joseph Balicer, kay Sir Mike Rivera, yung mga legend ng car scene. Sir Mike Rivera, may pinakang poging DC2 dito sa Pilipinas, no? So si Sir Mike, kung mapapansin niyo guys, siya yung laging kasama ni Sir Carl of South Scene sa mga meet, sa mga car scenes talaga. Icon siya dito sa Pilipinas. Sa Restoration, Sir Horeb Sibal, shout out talaga. Edril Motorworks, Paul Dungca, shout out. Sir Ednel of Above 55 RPM, shout outs. Sobrang dami natin nakilala personality and masaya, masaya ito naging araw na to. Pagod, mainit, natutong na <laughs> naman tayo sa araw. Pero yung satisfaction, iba talaga. Parang sabi nga, toys for big boys. Ikaw ba, sir? Kamusta ang
Sir,
natapos na experience?
ang solid ng Tesla, sir.
<laughs> Grabe yung Tesla, guys, no?
Sarap siguro sumakay dun.
Grabe yung Tesla, no? Mamaya hingi tayo ng video. Nakapag-video si Sir Jeremy.
No? Nung Tesla versus GTR.
Tinagos yung GTR.
Tinagos yung GTR, grabe. So hingi tayo ng video na mamaya guys para ma-share ako sa inyo kahit papaano. Bukas sa day 2, we're not sure kung makakabalik tayo pero kung may makakasama tayo, why not? Day off naman natin. Hindi ko alam kung kailan ko ma-upload to pero sana kung umabot kayo dito sa video na to, hanggang dito sa part na to, don't forget to like, share, and subscribe. Pauwi na tayo. And maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng walang sawang pagsuporta dito sa JuBeast Vlogs. Sana soon, yung mga sumusuporta, makita ko rin kayo kahit papano to show appreciation. Sana mabigyan ko kayo kahit sticker lang. God bless sa inyong lahat and see you sa next vlog.